Sinagot ni Heart Evangelista ang pang-iintriga sa hindi niya pagdalo sa kasal ng kanyang kaibigang si Lovi Poe kamakailan. Matatandaang naganap ang pag-iisang dibdib nina Lovi at Monty Blencowe noong August 26, sa Cliveden House sa Taplow, Berkshire, England. At sa kabila ng selebrasyon ng pag-iibigan ng dalawang bagong kasal ay may mga nakapansin kung bakit tila missing in action ang kaibigan ni Lovi na si Heart. Kaya naman palaisipan sa madlang people kung hindi na nga ba close ang dalawa sa isa't isa. Bukod pa rito, may kumakalat na video sa TikTok kung saan may nagbigay kulay sa pagiging absent ni Heart sa kasal ng kaibigan. Sa isang TikTok video kung saan sinasabing hindi na sila BFF ni Lovi kaya hindi siya nakapunta sa kasal nito, minabuti ni Heart na linawin ang issue. "My dad is in the hospital," maiksing paliwanag ni Heart sa comment niya sa video noong August 28. Ilan naman sa mga netizens ang nagsabing hindi na kailangang magpaliwanag ni Heart. Matatandaang nagkatrabaho noon ang dalawa sa pelikulang Temptation Island na ipinalabas noong 2011. Simula noon ay naging malapit na sina Heart at Lovi sa isa't isa. Hindi rin naiwasang mag-usisa ng madlang people kung kumusta na ang relasyon ng dalawa dahil isa si Lovi sa mga naging bridesmaids ni Heart nang ikasal ito kay Senator Chiz Escudero noong February 2015.